Madi ha.
Paklay. Linggo ngayon, magluluto kami ng paklay. Bersyon ito ng asawa ko.
Magluto.
Ayan. Siya si Bingbing, pamangkin ng asawa ko. Nagugupit ng sili. At binibidyuhan ko siya at ito na nga. O di ba? Hindi niya alam, sa kanya pala nakaharap yung camera.
Sige, may, wala ka namang electric fan dyan. Meron ba? Sige.
Bakit di inubos?
Ito ang madali kasi ginisa na yan, eh, nilaga na yan.
Ito yung kanyang bersyon. May atay. Kasi sabi ko, ayaw ko ng baga. Sabi niya, atay naman ang ilalagay ko, hindi baga. Kaya ito na nga, ginisa niya na yung atay. At ito na nga, parang ang sarap ng tingnan, no? Wow! At ito na nga, nilagay na yung mga laman loob, katulad ng tuwalya, fish towel o ano man yan. Bahala na yan, basta laman loob, masarap yan. Hmm.
Tapos ilagay yung ano.
Mamaya pag maano.
Kunting halo-halukay. Ayun na, hinalukay na naman. Malapit na ito. Wow, sarap. Ayan na, oh. At alam nyo bang panimpla niya rito ay yung sabaw ng fruit cocktail
Bakit pinatutuyo mo?
para daw manamis-namis. Tapos may anghang.
Kailan ilagay yung ano, yung tamis?
Wow, sarap dito. At nailagyan pa nga ng pangpakulay. Pato yata yan. Ano ba yan? Basta yun na yun. Kunting halukay-halukay. Op, takpan ng uli. At yan na nga yung sabaw ng fruit cocktail.
Tama na yan kasi
Ayan na oh. Pampanamis-namis yun. Yan ang sarap.
Nandiyan pa yung tamis.
Wow. Lapit na nating matikman to. Tara. Oops, ayan na ang pinaka-finished product.
Ko yung susi.
Ayan, product pagod.
Nasaan kaya yung susi? Yung susi.
Oha, yan yung pampalasa, sili.
Kalmahin mo sila, Madi ha.
Pula at saka green. Lami kayo. Tara, tikman na natin.